Ngaw, syempre, mayroon. Lumingon si Trinidad de Leon, hindi makapaniwalang nagtatanong, paano? Tumingin si Kiel sa kanyang pagkakaupo sa balikat ng estatwa ni Buddha, pumapatak ang pawis sa kanyang noo. Tumingin sa nakangising anino sa likuran niya, mula sa mataas na lugar, sinipa ni Kiel ang lalaki, sinasabing, katarungan mula sa langit. Tumawa siya at nakita si Trinidad Bayani na bumagsak na may dugong umaagos mula sa kanyang bibig. Itinapon niya ang karagdagang supot ng pera. Kinuha ni Kiel ang papel mula kay Trinidad Bayani at mumuso, sinasabing, ito ang lihim na liham na gustong isulat ni Trinidad Bayani sa Bokashi Samahan. Hindi mali ang impormasyon ni Kiel Tahan, si Trinidad Bayani ay talagang lumahok sa insidente ng paglipol sa pamilyang Kiel ng Ijiang. Sa unang pagkakataon na mamatay sa ilalim ng kanyang kutsilyo, nakakuha ako ng ranggong C. Maaari bang may kinalaman ang pagtatasa ng kamatayan sa pagkakakilanlan ng taong pumatay sa akin? Kung mamatay sa kamay ng isang masamang tao, mas mataas ang magiging ranggo. Kailangan kong beripikahin ulit. Yumuko siya at tiningnan ang natitirang liham, tumatawa, ang natitirang liham ay nakasulat sa sulat palaka. Hindi ko naiintindihan. Dadalhin ko kay Tahantia para tingnan. Baka may maipalit na ilang benepisyo. Sa labas ng bayan sa isang eskinita sa ibong lungsod Sien, naglalakad siya. Ang anino ay sumasalamin sa maliit na lusak. Si Kiel, na may suot na sombrero, huminto sa harap ng isang maliit na silid, tumatawag, Tahantia, nandito na ako. Lumapit siya, binubuksan ang pinto, na inilalabas ang kanyang maliliit na kamay sa manipis na kortina ng seda patungo sa mukha ni Kiel. Nakatakip ang mga mata ni Tahantia ng puting tela, sinasabing, saan ka nagpunta? Ang iyong boses ay mali. Hindi ikaw si Kiel. Iwinagayway ni Kiel ang kanyang kamay, humihikbi, hindi nararapat na ang isang bulag na babae na nabuhay ng mag-isa ng higit sa kalahating taon ay napakasensitibo sa pangamoy. Ang kanyang sigla at lakas ay tumaas, ang katawan na ito, maliban sa kalamnan, kahit na ang boses ay katulad ng isang lalaki, lahat ng lalaki ay dadaan sa yugtong ito. Mabilis niyang itinulak siya, sinasabing, tiya, madali na lang ako magkaroon ng mga ilusyon. Hindi pa rin siya naniniwala, kaya sinasabi niya, talaga. Hindi ako naniniwala. Mayroon ka bang patunay na ikaw si Kiel? Bahagyang nag-isip si Kiel, biglang sumilay ang isang sinag ng liwanag sa kanyang ulo. Hindi ba't siya ang Ninita? Agad siyang nanahimik, walang sinasabi, naaalala ang tanong ni Kiel sa kanya, hindi ka ba talaga si Ninita? Lumapit siya sa kanya, na napakalapit na inaamoy siya, mukhang masaya, nag-isip, napaka-close. Masaya na ako, hindi ko nasasabihin.
Nakatukod ang mga kamay ni Tahantia sa pagkakaupo, dahan-dahang tumayo. Umiwas siya, sinasabing, ikaw nga pala. Pareho pa rin ang amoy. Namula ang mukha ni Kiel, bumubulong, sinisiguradong walang nakakarinig. Umupo siya, tumawid ng mga binti. Ang kamay ni Tahantia ay may hawak na tasang tsaa, mahinang sinasabing, pagkatapos na mapuksa ang pamilyang Kiel, laging kumikibot ang aking mga mata. Tanda ito na malapit nang bumukas ang langit na mata. Walang maaaring makatakas sa kanila, kaya huwag mong isiping lokohin ako. Napagtanto iyon ni Kiel, sa kanyang isip, huwag masyadong magsinungaling sa langit na mata, sumusulat pa rin ako ng mga mata ng reinkarnasyon dito. Yumuko siya, inilalabas ang papel sa harap ng kanyang mga mata, sinasabing, tama, tama, tama. Siya na lamang ang natitira sa pamilya ni Kiel. Hindi papatayin ng banal na mandirigma, tiyak na dahil ipinanganak siya na may likas na talento at mas mataas na espiritual na pangunawa kaysa sa iba. Naalala, tinatanong niya kung kailan ipapasa ang ikalawang kabanata ng haba ng buhay na karapatan sa kanya. Nang marinig niya iyon, sumagot siya, huwag masyadong maging mapusok, kung gusto mong linangin ang panloob na puwersa, kailangan mo munang sanayin ang iyong paggamit ng sigla at lakas, at dagdagan ang lakas. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng hindi bababa sa lima o anim na taon. Itinaas ni Kiel ang kanyang sarili, ipinapakita ang kalamnan ng kanyang braso, sinasabing, hindi ba't gusto kong maghiganti sa tiya? Hindi ba't sinabi nating tuturuan ako ng tiya ng haba ng buhay na karapatan para makapaganti sa pagkalipol ng pamilyang Kiel? Bukod pa rito, nararamdaman kong malapit na akong matapos sa yugto ng paglilinang ng lakas. Dahan-dahan niyang sipsip ang tsaa, sinasagutan ng nag-aalangan. Iniabot ni Kiel ang kanyang kamay, hinahawakan ang kamay ni Tahantia, at nagsasabing, halika, hawakan mo ang iyong kamay. Pakiramdaman ko ang buto para sa'yo. Tingnan mo kung gaano kalayo ka mula sa pagtanda. Hinawakan ni Tahantia ang braso ni Kiel. Nararamdaman niya na tumigas ito, agad na sumilay ang isang sinag ng liwanag sa kanyang ulo. Namula ang kanyang mukha, nagmamadaling umatras, sumisigaw, ano nang hahawakan ko? Itinaas ni Kiel ang kanyang kamay, tinatapik ang braso na puno ng kalamnan, sumasagot, ang braso, ano pa ba ang iniisip mo? Ipinilig niya ang kanyang ulo, umuubo, sinasabing, sa katunayan, katatapos lang naming magkakilala ng isang buwan, at malilinang mo na. Maaari bang isa kang talento sa paglilinang ng martial arts? Inilagay niya ang kanyang kamay sa braso, bahagyang pinipiga ito, sinasabing, ang mahiwagang pagsasanay ay sa simula pa lamang ay isang mabuting gawa, walang mga shortcut. Ngunit ikaw naman. Inilabas ni Kiel ang kanyang kamay, na nakatukod ang baba at tinitingnan siya, sinasabing, kung naramdaman mo na rin ang aking kasanayan sa pag-ensayo ay hindi masama, bakit hindi mo ako turuan ngayon ng susunod? Nakatukod ang baba ni Kiel, tinitignan siya, nag-isip, haba ng buhay na karapatan, ang nag-iisang martial arts ng pamilya Kiel ng Yijiang.
Kung lilinangin mo ang haba ng buhay na karapatan hanggang sa pagiging ganap, makakamit mo ang yugto ng pagtanda ng hindi bumababa. Ang mahahalagang alituntunin na angkop sa paglilinang ng mga immortal. Kailangan kong tapusin ang pag-ehersisyo sa lalong madaling panahon. Iniisip niya na sisirain ng kanyang sarili ang makapal na yelo, ito ang paraan ng aking paglilinang, at darating dito ang mga immortal. Hawak ni Tahantia ang tasang tsaa, mahinang nagsasalita, bagamat hindi masama ang iyong kasanayan, nakapagsanay ka na lamang sa loob ng isang buwan. Bagaman si Trinidad Bayani ay hindi naglinang ng panloob na puwersa, ang kanyang braso ay may lakas na ilang daang katis. Sa hinaharap, hintayin mo siyang makapatay, at ituturo ko sa iyo ang mga susunod na hakbang. Namumulaklak ang mukha ni Kiel, dumudugo ang sulok ng kanyang bibig, sumasagot, hindi na kailangan sa hinaharap, tapos ko na. Napatay ko na si Trinidad Bayani. Nagulat siya, kaya't nahulog ang tsaa sa tasa. Sumigaw siya, paano nangyari? Kinamot ni Kiel ang kanyang ulo, nakasandal sa upuan, kumikindat, sinasabing, hindi lamang napatay, natagpuan ko rin sa kanyang katawan ang lihim na liham. Sa kasamaang palad, hindi ko naiintindihan ang palaka na sulat sa lihim na liham. Naalala ni Tahantia na madali niyang mapapatay ang ilan sa kanila, hindi maiwasang magulat, ang sulat ng palaka sa lihim na liham ay isang uri ng lihim na liham ng bokashi sa mahana panloob na pagpapalitan. Tila talaga ngang napatay mo si Trinidad Bayani. Sa isip niya, nag-iisip, hindi ko inaasahan na talagang matatalo niya si Trinidad Bayani. Iniabot ni Kiel ang papel sa kanyang kamay, tumatawa, nang marinig niya itong sinasabi, dahil pinatay mo si Trinidad Bayani, ipapasa ko sa iyo ang susunod na kabanata ng haba ng buhay na karapatan na, gaya ng ipinangako. Tumayo, umupo sa kanyang harapan, makinig sa aking pagpapasa ng lihim na alituntunin sa iyo. Sa kawalan ng katotohanan, ang gusali ay tumutunog ng pagbigkas ng alituntunin. Sa makikitang tagalikha, ang hindi nakikitang tulong ng katotohanan ay nagmumula sa maraming lugar. Pagkalipas ng kalahating oras, itinago niya ang kanyang mga mata, tumitingin sa system panel sa kanyang ulo. Ang kasanayan sa haba ng buhay na karapatan ay tumataas sa apatnapu porsyento. Tinitigan ni Kiel ang panel ng abiso, nag-isip walang pagbabago sa kasanayan. Siguradong mas mabilis ang pag-asa sa sistema kaysa sa paglilinang ng mag-isa. Kailangan kong maghanap ng higit pang malakas na karakter mula kay Trinidad Bayani upang hamunin. Binigyan ni Tahantia si Kiel ng isang maliit na aklat, sinasabing, ito ang paraan para i-decode ang sulat palaka. Tingnan mo ito, at sabihin mo sa akin ang mga nilalaman sa liham. Binuksan niya ito, lumapit, inilalapit sa kanyang mukha. Sa isip niya, hindi niya nakikita, ngunit mahahanap niya ang lihim na libro. Maaari bang magpanggap siyang bulag? Nanatili siyang tahimik, naghihintay sa kanya na ilagay ang liham at ang maliit na aklat.
Nakatukod ang baba ni Kiel, sinasabing, sa liham, tila sinasabi na alis na ang emperador ng dakilang ilog sa imperial na kabisera para bumiyahe sa lalong madaling panahon, at ang Bokashi samahan ay naghahanda na tipunin ang mga miyembro. Nanlaki ang kanyang mga mata, sumisigaw, pagpatay sa emperador ng dakilang ilog. Nagulat siya, mabilis na lumalapit, nagtatanong, saan maghahanda ang Bokashi samahan na patayin ang emperador? Ano ang oras ng paglalakbay ng emperador? Mayroon bang higit pang detalye? Iling-iling ang ulo ni Kiel, sumasagot, hindi sapat ang lihim na nakasulat sa maliit na aklat. Magagawa ko lamang ito. Hindi ko ma-decode ang tiyak na oras at lokasyon. Bumagsak si Tahantia sa upuan. Hinigpitan niya ang kanyang mga kamay, naggangalit, ang Bokashi samahan ay talagang may lakas ng loob. Ngunit kung gumalaw sila, malamang na may posibilidad. Umupo si Kiel, na nakatukod ang kanyang baba, nagulat na nagtatanong, napakalakas ba ng Bokashi samahan? Nang marinig niya iyon, sinasabi niya, noong una, sinabi ko lamang sa iyo na ang Bokashi samahan at ang banal na mandirigma ang nagpuksa sa ating pamilyang Kiel. Hindi ko sinabi ang dahilan. Sinimulan niyang ikwento ng isa-isa. Ang banal na mandirigma ay kilala bilang pangalawang pinakadakilang martial artist sa mundo. Itinatag niya ang Bokashi samahan at winasak ang maraming pamilyang martial artist at mga sekta sa kanyang sariling pagsisikap. Gayun din, kinuha niya ang mga lihim na libro ng martial arts na itinuturing ng bawat sekta na sarili nilang kayamanan upang pahintulutan ang mga miyembro na malayang basahin ang mga ito sa loob upang mapabuti ang kanilang sariling lakas. Naaalala niya ang nawasak na eksena ng kanyang tahanan, nagsasabing, ang haba ng buhay na karapatang aming pamilyang Kiel ay isang pambihirang martial art na itinuro ng mga tagapagtatag ng unang henerasyon na nakatira sa kabundukan. Sa huli, hindi pa rin nakatakas sa kanilang kamay. Higpitan niya ang kanyang kamay, nanginginig, sinasabing, ipinasa ko sa iyo ang haba ng buhay na karapatan, hindi umaasa na mapupuksa mo ang banal na mandirigma, ngunit inaasahan na kapag natapos mo ang kasanayan, mapuputol mo ang mga pakpak nito. Nanginginig ang buong katawan ni Tahantia, naggangalit, para mapatay ko mismo ang banal na mandirigma. Tahimik. Siyang tinitingnan, hindi alam kung paano aliwin. Tumukod ang ulo ni Kiel, tumatawa, sinasabing mayroon akong naisip. Maaaring subukan kong pumasok sa panloob na bahagi ng Bokashi Samahan. Nang marinig niya yon, agad siyang sumigaw, nakapag-ehersisyo ka na ba hanggang sa maging tanga ka na? Gusto mong sumali sa Bokashi Samahan? Iwinagayway ni Kiel ang kanyang daliri, pagkatapos ay sinuntok ng malakas ang mesa. Tumayo si Kiel, humihigpit ang kanyang mga kamay, tumatawa, sinasabing, una, sasali ako sa panloob na bahagi ng Bokashi Samahan, pagkatapos ay papatayin ang emperador bilang isang mamamatay tao ng Bokashi Samahan.
Sa gayon, tiyak na maglalabanan hanggang sa kamatayan ang imperial na korte ng Dakilang Ilog at ang Bokashi Samahan. Hinahaplos niya ang kanyang baba, nag-iisip, kung hindi ako makakapasok sa Bokashi Samahan, ipagpapatuloy ko ang pakikitungo sa mga tao ng Bokashi Samahan, at subukang kunin ang kumpletong plano ng pagpatay sa Bokashi Samahan sa Emperador. Pagdating ng oras, maaari ko ring gamitin ang aking pagkakakilanlan bilang isang mamamatay tao, para paghaluin ang tubig upang pasanin ng Bokashi Samahan ang galit ng korte, upang mapawalang sala ka ng mas maaga. Pinukpok niya ang mesa, sumisigaw, delusional na pag-isip. Halos isa itong katapusan. Nagkibit balikat si Kiel, nag-isip, mayroon niyang pagkakataon na maging isang mamamatay tao at patayin ang emperador. Kung mamamatay bilang isang mamamatay tao, siguro, maaari kong mag-iwan ng pangalan sa kasaysayan. Ang kamatayan na iyon ay tiyak na may mataas na ranggo. Iniisip niya kung saan niya matatagpuan ang mga lihim na aklat ng martial arts sa Bokashi Samahan na maaari niyang basahin, nag-isip, bukod pa rito. Ang isang organisasyon na itinatag ng pangalawang martial artist sa mundo ay may malaking bilang ng mga klasiko sa martial arts sa loob nito na maaaring madaling basahin ng mga miyembro. Mayroon ding kumpletong edisyon ng haba ng buhay na karapatan. Itinaas niya ang kanyang kamay, ang kanyang hinlalaki, nag-isip, hindi ba't ito ang lugar kung saan pinangarap kong mag-level up? Muling iniisip, hinahaplos ni Kiel ang kanyang baba, sinasabing, sa kasamaang palad, kung gaano kalakas ang sinabi ni Tia na matalo ako ng banal na mandirigma, halos imposible. Sa pinakamarami, magiging sanhi lamang ito ng ilang problema sa Bokashi Samahan. Kaya, ito ang pinakamahusay na paraan. Itinaas niya ang kanyang boses, sumisigaw, ngunit mamamatay ka, nagpakita si Kiel ng isang mukha na walang takot, sinasabing, ano nang katatakutan sa kamatayan? Sa kanyang puso, pilit niyang pinipigilan ang kanyang pagtawa. Bahagyang umangat ang kanyang ilong, naamoy, higpitan ang kanyang kamay, iniisip, walang amoy ng pagsisinungaling. Higit pa, nararamdaman ang kasabikan at kagalakan. Seryoso siya. Pero ano ba ang gusto niya? Ang haba ng buhay na karapatang kumpara sa kanyang buhay ay hindi katumbas ng kahit ano. Ano pa ang maibibigay ko sa kanya? Namula ang mukha ni Tahantia, niyayakap ang kanyang mga pisngi gamit ang kanyang mga kamay, iniisip ang isang posibilidad, siguro, ninanais niya ang aking katawan. Nagdududa ang ulo ni Kiel, ang ekspresyon na parang talon, tumitingin sa kanya na nayayakap ang kanyang mukha, nasasabik, sinasabing, Tia, ano na naman ang iniisip mo? Niyakap niya ang kanyang mukha, itinataas ang kanyang kamay, nanginginig sa kanya, sinasabing, nararamdaman ko lamang ang dakilang kabutihang loob na hindi kayang bayaran. Ano pa ang magagawa ko para sa'yo? Nang marinig niya ang kanyang sinasabi, nahihiyang kinamot niya ang kanyang ulo, nagtatanong, bakit?
Sa kanyang puso, nahihiya na nag-isip, mandirigma ako ni Kiel, paano ko maiisip ang bagay na yon? Hindi talaga dapat. Nakasandal si Kiel sa pinto, nakayuko, sinasabing, tungkol dito, may isang bagay na maaari lamang gawin ni Tia. Napalunok siya, pagkatapos ay nagtanong, ano yon? Itinuro siya ni Kiel, tumatawa, sinasabing, lihim. Hindi niya maintindihan, naglalabas ng tanong na tanong. Sa isip niya, kung hindi siya natatakot mamatay, subukan natin siya pansamantala. Huminga siya ng malalim, pagkatapos ay sumagot, sige. Inilagay ni Kiel ang maliit na pulang aklat sa kanyang damit, sinasabing, nasasayahan ako. Naaalala, tinatanong niya, alam mo ba kung mayroon pang ibang miyembro ng Bokashi samahan sa malapit? Mahinang sumagot siya, mayroon. Naaalala niya ang lalaking iyon at ang mansyon niya. Ang pinuno ng lungsod ng Ibong Lungsod, Kuan Balong. Ang isang latigo ay bumagsak sa likod ng isang lalaking nakaitim habang naglalakad sa kalsada, pagkatapos ay muling tumama sa likod ng lalaking nakaputi na umiiwas. Ang mga tao na naglalakad sa kalsada ay mabilis na tumakbo, sumisigaw upang umiwas sa latigo. Ang kasambahay ay nagbukas ng daan kay Quan Nenji, na nakasakay sa isang kabayo, nandito na si Quan Nenji, masamang Master Quan. Tumakbo na kayo. Patawarin na sana kayo ni Quan Nenji. Ang isang kasambahay na nakatayo sa tabi ng kabayo ni Quan Nenji, na may hawak na latigo, tumingin sa mga tao, mayabang na sinasabi, naglalakad na si Quan Nenji, huwag humadlang sa daan. Ang sulok ng kanyang mga mata ay tumitingin sa grupo ng mga tao, tila may natagpuang kumikinang, naglalabas ng isang tanong na tanong. Agad na itinuro ni Quan Nenji ang isang direksyon, sinasabing, kunin ang magandang babae sa kabilang banda dito. Itinaas ni M C Rienview ang espada, sinasabing, huwag kang magtangkang gumawa ng kalokohan. Sa tabi niya, binunot din ni Quan Balong ang espada, minumura, walang hiya. Kahit na mamatay ako, hindi kita hahayaang magtagumpay. Biglang, lumitaw ang isang malaking pakpak, humahawak ng mahigpit sa kamay na may hawak na espada. Mabilis na pinigil ng dalawang malalaking kalbo si M C Vianji. Isa sa kanila ang nagsasabing, Ginoo, iniimbitahan ka ng aming master na makipag-usap. Nagulat siya, naglalabas ng isang hindi maunawaang sigaw, tinitingnan sila. Hindi makapaniwalang nanginginig si Quan Balong sa tabi, itinuturo siya, sinasabing, ang magandang babae na sinasabi niya ay siya. Nahihiya siyang namula, sumisigaw, walang hiya. Naglabas din siya ng espada, malakas na sumisigaw, Jiang Lang, tutulungan kita. Kailangan nating turuan ang magulong master. Nagngangalit si Quan Nenzili, galit na itinuturo siya, iniutos, turuan ang masamang babae na yon na hindi alam ang mundo. Agad na lumitaw ang maraming kalbo, mabilis na sumusugod patungo sa dalawang tao, tumutugon, opo. Si M C Rienji ay pinipigil ng isang lalaki.
Si Quan Balong ay pinigil ng dalawang iba pang kalbo. Sa ulo ng Quan Nianzili, mayroong isang anino na kumikinang ang mga mata, nagmamasid sa asul na langit. Ang mga ulap ay dahan-dahang lumalayo. Biglang, umaalingawngaw ang isang mapurol na sigaw. Nagulat ang mga tauhan, natutuklasan ang usok na lumalabas mula kay Quan Nianzili. Agad na sumisigaw ang mga taong iyon, Senyili. Sinisikmura ni Kiel ang leeg ni Quan Nianzili, itinataas ito sa mataas na lugar. Agad na sumisigaw ang mga tao, ginugulo ang aming Senzili. Namumula ang mukha ng lalaki, nahihirapang huminga, banta sa kanya, huwag kang gumalaw, kung hindi, ang aking ama ay ang pinuno ng ibong lunsod. Itinayo ni Kiel ang kanyang kamay, nagpapakita ng walang bahalang ekspresyon, sinasabing, ganoon ba? Ang mga mata ng lalaki ay puno ng galit, sinasabing, darating na ang aking ama. Hindi ka maaaring makatakas. Sa oras na iyon, tiyak na hayaan kitang mabuhay ng mas masahol pa kaysa sa kamatayan. Nang marinig iyon ni Kiel, sa kanyang puso, masaya siyang sumisigaw, mayroon pa bang magandang bagay na katulad nito? Hinahaplos niya ang kanyang baba, nag-isip, sa una, ako ay naghahangad lamang na gumawa ng mabuti, patayin ang anak ng pinuno ng lungsod, at pagkatapos ay maghintay na patayin ako ng mga tagapaglingkod na ito. Ngunit kung mapapatay ako ng pinuno ng lungsod, ang pagtatasa ng kamatayan ay tiyak na tataas sa isang mas mataas na ranggo, hindi ba? Ang sistemang walang kamatayang Mi Renya Sin ay agad na lumabas kasama ang isang panel ng abiso. Gumagawa ng mabuti, inaasahang pagtatasa ng kamatayan. Patuloy sa pagtatantya, sa huli, humihinto sa si panandang pandagdag. Nagulat si Kiel, nag-iisip, sa unang pagkakataon na lumabas ang pagtatasa ng mungkahi sa kamatayan, sa gayon, sumasang-ayon din ang sistema sa aking opinyon. Nang naisip ito, hindi niya maiwasang tumawa. Nanginginig ang kanyang buong katawan, pinipigilan ang kanyang pagtawa. Ang mga kalbong tao na nag-aalala ay tumakbo, sumisigaw, Senye. Ang dalawang alagad ng Min Nguit Tienze nan sumigaw, salamat, dakilang mandirigma, sa iyong pagtulong. Ngunit ang taong ito ay may malaking kapangyarihan. Hindi namin kayo maaaring gulo, dakilang mandirigma. Tumakbo na kayo. Nagpakita si Kiel ng isang masamang ngiti, sinasampal ng malakas ang mukha ni Quan Nianjili. Nang makita iyon ng kalbong tao, natakot siya sa mga pagbabago ng kulay, nanginginig ang kanyang buong katawan, sumisigaw, Senye. Hindi nauunawaan ni Quan Balong, tumitingin kay Kiel, sumisigaw, dakilang mandirigma. Ngumiti si Kiel, itinataas ang kanyang kamay patungo sa mga tao na darating, nagbabanta, lahat, tumahimik kayo. Kung hindi, papatayin ko siya. Namumula, nangakong nagmamakaawa si Quan Nianjili, magandang tao, lahat ng nasa lungsod na ito ay pag-aari ng aking pamilya. Kung ano ang gusto mo, sabihin mo lang sa akin. Bibigyan kita, sana huwag mo akong patayin.
Hindi alam kung ano ang sasabihin, tumitingin sa kanya. Nanginginig si Quan Nianzli, ang kanyang ulo ay puno ng mga marka ng tanong, tumitingin kay Kiel. Nagningning ang mga mata ni Kiel, binibigyan ang lalaki ng dagdag na sampal, sumisigaw, huwag sumuko. Tawagin mo ang iyong ama dito. Ang mga kabayo na tumatapak sa lupa, kaya't ang alikabok ay pumaitaas at lumabo. Nagulat si Kiel, tinitingnan ang lalaking nakapula sa kabayo na dumating. Ang dalawang pisngi ni Quan Nianzhi na namamaga na parang ulo ng baboy, sumisigaw, ama. Tiningnan niya ang lalaking iyon. Nag-iisip siya si Quan Balong. Tila napakalakas niya. Binuka niya ang kanyang bibig, sumisigaw, tumahimik ka. Agad na lumingon si Kiel, tinitingnan siya, nag-isip, Quan Balong ay may matataas na martial arts. Isang sigaw lamang ang maaaring magdulot ng malaking pressure. Madilim ang mukha ni Quan Balong, nag-iisip sa kanyang isip, ang lalaking ito ay hindi pa nagsanay ng panloob na puwersa. Isa lamang siyang martial artist sa yugto ng paglilinang. Ngunit maaaring madaling buhatin ang isang tao, ang lakas ng kanyang braso ay nakahihigit. Mula sa kanyang katawan, lumalabas ang isang pulang liwanag, tumatapak sa isang paghinga. Ang pulang sigla mula sa kanyang katawan, na nagpapaluhod sa nakapaligid na lalaki. Nagningning ang mga mata ni Kiel, tumitingin kay Quan Balong. Nanginginig ang kanyang buong katawan, nararamdaman ang pulang liwanag mula sa kanyang katawan patungo sa kanya, nag-isip, bakit may pakiramdam na pinipigilan ako ng isang bato? Napakahirap. Pumapatak ang pawis sa kanyang noo, kumunot ang kanyang mga mata, sumisigaw, huminto ka. Ang liwanag mula sa katawan ni Quan Balong ay dahan-dahang nawala at naglalaho. Kinagat niya ang kanyang labi, nag-isip, makakapagsalita pa rin siya. Ang ordinaryong martial artist ay pinipigilan ng panloob na puwersa na hindi nangangahas na magsalita. Ang kanyang tapang ay hindi masama. Ipinagsama niya ang kanyang mga kamay, yumuyuko, nagmamahal na sinasabing, huwag kang magalit, kaibigan. Ano man ang mangyari, umupo at mag-usap. Totoong hindi alam ni Quan kung paano turuan ang kanyang anak. Sana mapalaya mo muna ang aking anak, lilinangin ko ang aking anak ng mas mahigpit sa hinaharap. Hindi agad nakapagsalita ang dalawa at nagtinginan, bumubulong, sinasabing, naiintindihan pala niya ang ating pinanggalingan. Kaya, pananakot na ba ito? Bumuntong hininga siya, sinasabing tama. Ang ibong lunsod na ito ay ang teritoryo ni Quan Balong. Wala tayong magagawa sa kanya. Ipinagsama ng dalawa ang kanilang mga kamay, yumuyuko, sabay na sumasagot, pinuno ng lungsod, huwag kang mag-alala. Sa totoo lang, ang dalawang mag-asawa ay baguhan pa lamang sa ibong lunsod at medyo makulit pa rin. Isang lalaking nakatago sa likod ng pinto ang palihim na tumitingin, nagtatanong sa kanyang kasama, kung gayon, ano na ang nangyari sa iyo na sinaktan ng Quan Nianjie? Bumuntong hininga ang taong katabi niya, sumasagot, hindi naman ito bago.
Mas mabuting bawasan na lang ang problema. Tinitignan ng grupo ng mga tao ang tanawin sa labas, sumisigaw, hahayaan lang ba natin? Hindi maliwanag ang mukha ni Kiel, malakas na sumisigaw, Kuan Balong. Ang kanyang mukha ay puno ng galit, kinakabahan, naririnig siyang nagsasabi, hindi mo ba nararamdaman na ang pagbabayad lamang ng kaunting pera at pagyukod para humingi ng tawad ay hahayaan ang lahat na lumipas? Napakaraming kaalaman mo sa bagay na ito. Sa normal, marami ka nang natatakpan para sa masamang anak mo, hindi ba? Tinitingnan ng grupo si Kiel, malakas na sinasabing, ngunit hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan ng anak mo ang mga taong nagbubukas ng daan. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nag-agaw siya ng mga tao sa daan. Ang mga taong kanyang sinaktan ay naparalisa at pinatay. Ano nang ibabayad mo sa kanila? Seryoso ang